Sir, dito ako sa Zamboanga del Norte, no? Hindi ko nababanggit yung lugar, no? Zamboanga del Norte, in-invite kami ni boss. Itong nakikita ko dito, no? Isang tinatawag na big boulders marker, no? Tinatawag na stone map kung tawagin. Ang ibig sabihin nito, representation siya ng terrain. Ito kasi ibig sabihin, mataas kasi itong bukid nyo. Ibig sabihin, ito yan, taas. Ito yung pababa. Ito yan. Sloping. Ibig sabihin, parang rolling ba? Rolling ang datingan. Kabilaan kasi ito eh, kabilaan. Kabilaan, mabababa din dyan. Ito yung pinaka-top niya. Ayan yan, nasa top niyan. Nandito. Yan. Yan ibig sabihin, terrain formation. Ibig sabihin, yung ano natin is, yung lupa sa taas is nakaikot. Ito yung ibabaw. Yan ang ibig sabihin yan. Kung titignan natin, yung ano niya, naka-slide lahat. Ibig sabihin naka-slide. Ito yung tinatawag natin pattern na kung saan mapa. Ang gagawin natin, oh, mapa siya na ginawang, ang hirap basahin pero kung titignan mo, kung treasure hunter ka, kayang-kaya talagang basahin ito. Madali lang siya basahin.
Oo.
No, kaya natin basahin. Marami siyang tinatawag na karakter, pero hindi siya basta karakter, clue lang, clue talaga siya. So, hindi siya gawang ano lang, yung nature lang ginawa. Hindi nature eh. Ginawa talaga siya, hinulma. Na meron siya ibig sabihin. Ito, ito. Katulad nito, ito. Meron siya tinatawag na parang root of ano, parang ruta sa ilalim ng lupa. Ruta ba? Root, ibig sabihin, tunnel system. Pero yung iba, nakabukas, nakasarado. Ito, naka-Y eh, oh. Ibig sabihin, itong Y na to, means is tunnel. Kasi naka-Y yung ano dito, mukhang mayroon itong Y ano?
Ilog.
Ilog ba? Y dito. Parang pag ganun ba?
Ah, diyan may way din.
Pag ganun, pag ganun. Ibig sabihin, meron tayong hinahanap na deposit malapit dun sa ilog. Na naka-Y or something na ano. To.
Diyan lang yung way.
Basin. Basin to, tawag dito, basin. Nilalaglagan to ng ano, ng poles na maliit. Yan. Ibig sabihin basin. Malapit lang doon sa area na yon, meron doon.
Mm.
No? Yun nakapagtaka yan. Ngayon, nasabi ni Sir, box daw to. Box. Yan, sabi niya box. Pwede siya maging box marker. Pwede. Yan. Pero masyadong kwadrado eh.
Mm.
Kasi pag sinabing box marker, dapat medyo mahaba-haba dapat yung linya dito eh. Siya hindi eh. Meron siya ibig sabihin eh. Yan oh.
Meron ba ditong vintage tree, tay? Lumang puno.
Dito dati marami kaso pinutol na eh.
Dati. Yan. Naka-letter F kasi siya, oh. Yan, oh.
Mm.
Ibig sabihin, puno hinahanap nito.
Mm.
Naka-F yan, oh. Yan, oh, naka-F, oh. Tapos to, parang slide to, eh, oh, yan, oh. Tama yung masyadong ano. Ito, waterfall pa rin to para hagdan. Hagdan to, eh, no. Hinahanap niya hagdan. Ewan ko lang kung saan to banda na may hagdan na parang falls. Na parang ganyan.
Sa baba, mayroon sa baba eh.
Ha?
Sa baba.
Maganon. Yan, yan, oh. Tama, oh. Kaagawa. Hagdan yan. Ibig sabihin, ito naman. Ito, matindi. Hindi ko lang alam bakit nabasag to, eh. May karugtong to, eh.
Pinalo ata yan.
Pinalo. Tingnan natin to. Pwede siya maging X, no?
Mm.
Yan, X. Line of pressure site. Tinatawag na line of pressure. Pero pwede rin siya maging B. B, tinatawag na tunnel. So, ibig sabihin, sa area na to, may tinatawag tayong closed tunnel or route of tunnel sa ilalim.
Mm.
Yan. Hanapin natin lahat yan. So, ibig sabihin, either mayroon doon, either mayroon doon, either mayroon dito, at malapit lang dito sa area na to mayroon.
Mm.
Yan. Sa dalawang, tatlong yan. Kasi nakikita ko dito puro ito, mga deposit to eh. Yan. Tatlong yan, oh. Nakaano yan, oh. Naka-triangle yan, oh. Naka-triangle yan, oh. Oh, ibig sabihin naka-triangle. Yan, oh. Malayo lang itong distansya ng isa, oh. Sa X mark. Yan, oh.
Yun.
Yan, oh. 1, 2, 3. Ang angle side niya, malayo to. Yan, oh, malayo, oh. Talagang talagang ang tubig, talagang mag-running water, pupuntahan pa ng tubig talaga to. Itong deposit na to papunta. Ewan ko lang kung titingnan natin siya, i-compass natin siya. Kunin natin yung compass ano na to. Pause muna. Ayan. Ayan. Kunin ko lang yung compass kung saan yan naka ano.
Southwest ata yan, boss. Southwest.
Ito eh. Andiyan yung mga basin lahat, yung mga malalaking ano. Diyan ba yan? Dito ba yan? Andyan.
Ang falls dito, ito lang pa, di ba?
Oo, yan lang.
Mm.
Oo. Hindi siya falls na to sobrang taas. Tama-tama lang rin naka-slide, oh. Naka-slide kasi siya eh.
Napun sa babaw. Napun dito sa baba, pero
Oo, meron siya naka-slide. Sa inyo pa rin yun.
hindi na.
Ano yan sa inyo yun? Meron to kalayuan din. Meron sa kalayuan, meron sa malapit.
So, kalayuan tsaka sa malapit. So, talagang susurvey natin to kasi nakikita ko, hindi lang to dito sa area na to, meron doon sa ibang area.
Oo.
Ito lang yung pinaka main ano natin, pinaka fulcrum point.
Map niya. Marker.
O, susundan lang natin to kasi may mga ano talaga siya. Meron siyang coordinates doon papunta doon, papunta dito. Yan. Kailangan natin ano.
Diyan sa kwan sir, eh, sa southeast may barko diyan at saka isda.
Ibig sabihin river. Ibig sabihin kapag isda, water.
Yung nagkaharap sila dalawa yan.
Kapag sinabing isda yan, malamang tubig talaga ang deposit niyan, water.
Barko at saka
Barko, nasa tubig rin yan. Siyempre, alam natin na kapag ship is ang item natin na nasa tubig yan. Nasa water. Okay. Pause ko lang kasi hindi gumagana po yung ano ko. Sige lang sir, huwag ka mag-alala. May gamit tayo. Hindi tayo mawawala doon. Coordinates marker ng 225 degree. Na puntahan muna natin yon. Tapos sa kabila, kung titignan natin, northeast orientation, medyo mataas ng onti yan.
north ata yan. Northeast, oo.
Medyo mataas ng onti yan dyan. Ewan ko lang kung mayroon din poles ba dyan o
Meron dyan sir, sa likod nga lang.
kung mayroon dyan. Mataas dyan eh.
Mm.
Mataas ang lugar dyan pag ano, naka 45 degree yan. Ibig sabihin 45 degree. Dito sa mas kabila is southeast orientation. Naka 135. Naka 135 degree yan eh. Ayan, naka 135. So kung naka 135 to, pag-aralan natin to mamaya. Map. Ito yung tinitignan niya ulit oh. Kung coordinates niya. Same lang nila pero aso nga lang meron siya tinatawag na anchor lock. Yan oh. Anchor lock oh. Tagusan yan oh. Kung nakalock to dito. Ito isa naka-telescopic siya oh. Dating ano, ito. Pero naka-slide siya. Hindi siya pwede nakaangat papunta sa taas.
Mm.
Ewan ko lang kung ano yung nandyan. Sa area na yan.
Bundok na yan boss eh, bundok na.
Bundok na yan eh.
Mm.
Yan, slide. Tapos dito kayo nag-ano, nag-ukay.
Oo. In-scan din ito dati boss eh.
Pinagbas. Tama, naka 45 degrees oh, no? Kasi ito ang ano yan eh. Ito ang ano yan eh.
Yung terrain niya.
Nakaganon eh. Terrain nito, ganito, di ba? Naka 45 degree yung terrain eh. Naka-slide. Ibig sabihin naka-slide. Papasok dito. Dito sa area na to.
Posible mayroong deposit dito. Laki yun dito eh. Nakaano ba? Yung parang nakasarado ba? Nakasarado. Sinarado niya. Pag kinuha niya yan, laki mo ng tali dito. Ito pa ha. Wait lang ha. Ito. Maganda. Yan, napapag-aralan ko na ito isa-isa. Ito. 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 Meron siyang foot trail mark oh. Ayan oh. Nasa ilalim. Ayan oh. Foot trail. Tapos ang deposit mo andun ayun oh. Meron siyang ibig sabihin. Yung deposit. Ayan, ayan oh. Nasa ilalim oh. Ayan. Ngayon, ang layo ng paa niya sa deposit, kung titingnan natin, mga 6 to 7 yards sir, no? Papasok. Yan oh, 6 to 7 yards. Yan. Distansya. Ito na yung paa niya. Ang kagandahan dito, talagang paa talaga siya kasi ito mo, dito ka, engrave sir, oh. Yan oh. Engrave yan oh. 1, 2, 3. Yan. Paa talaga siya, foot trail. Tapos, meron siyang hinlalaki. Yung paa ng hinlalaki ito, nakalubog sa tubig. Tapos, tagusan to, naka-anchor lock. Ngayon, pag nilagyan mo to ng lubid, lubid ba? Lubid. Pupunta yun sa kabilang coordinates marker. Yan, pupunta yun dito. Ito, ito, ito. Lubid ha. Pupunta natin lubid. Ito. Lubid, tatalian mo to, boss. Pag tinalian mo yan dito, ang pasok ng deposit natin dito sa area na to. Yan ang pasok. Ibig sabihin, naka-slide pala to. Ngayon, slide yung boulders. May telescopic sa baba. Meron siyang hahanapin na naka-slide. Yung boulders to. I-slide kasi to eh. I-slide. Ngayon, may telescopic dito. Tinuturo niya yan. Yung pinopoint niya yung banda dyan, meron na item. Yun ang ibig sabihin yan. Na ibig sabihin, meron tayong isang deposit dyan. Para sa akin, meron dyan. Nakuha ko na yung pattern niya. Yun yung pattern niya. Kung hindi ko nakita yung paa, medyo ano pa ako. Nakita ko yung paa eh. So, baliktaran yung paa. Ibig sabihin, ito pa isa. Dalawa pala to. Balik tama ako.
Diba, pato? Yan. Ito original to, boss, no?
Oo, yan.
Oh, tinatawag natin stream.
Original.
Stream yan, ibig sabihin, creek.
Mm.
Yan, sapa ba? No? Ngayon, ito yun, ito naman yung sa kabila, papunta dito. At pag inano mo tong, ang lalim mo, pag ganun siya, oh, ang point niya papunta doon.
Mm.
Iko-compass natin siya. Kung i-ano natin ang compass, so para magkaroon kayo ng idea, boss. Yan. Naka 135 ng southeast. 135, tama yan. 135 kasi platted yun ano yung area eh.
Mm.
Platted yan eh. Hindi naman yan talaga tama-tama lang. Flat yan dito. Ito talaga naka-slope ng onte. Di ba? Sa tingin ko may puno dito, boss, na nakaraan. Baka patay na rin.
Oo.
Hindi natin alam, no? Nagbaba ng magandang pattern, no? Clue na to. So, ito yung clue na heart na binibigay niya na may deposit dito sa area na to. Panglahatan to, sir. Kaya heart kasi rich in object. Ibig sabihin mayaman sa deposit ng area to.
Mm.
Ngayon, itong heart na doon, mayroon naman siyang direction papunta doon ng 1, 2 yards. Yan ang i-detect natin dalawang yan para magkaalaman tayo.
Mm.
No? Subukan natin to. Try natin to kasi baka mababaw lang dito. Baka kasi may tumunog. Pag tumunog, tayo na natin. First niya. Sabi natin legit. Okay. Subukan na natin, baka mababaw lang ba? Ito mababaw.
Medyo. Mm.
Wala yun. Mababaw. Mababaw. Gamit tayo ng ano. Mag-scan lang siya. Meron siyang reading na gold. Okay. Wait lang. Tusok pa ako ng iba. Mas magandang. Natin. Ayan. So, ibig sabihin, sa direction na yun, meron tayo. Ayan, o, kitang-kita naman. Gumagalaw siya eh. Ayan, o. Ayan, dandahanin ko lang ha. Dandahan lang ha. Ayan, may allocation tayo dun, no? Sa malayo. Malayuan.
Mukhang dito na to ah. Dito. Dito. Gumagalaw siya. Ayan o. Yan. Ano to, sir?
Ano yan?
Pinya? Pwede ito hawakan?
Ah, sige. Ayan, damo yan. Lumlon.
Ayan o. Ibig sabihin, meron dito tayo target talaga. Ayan o. X eh. Kaya matuturo niya to. Ayan talaga siya oh. Umiikot na oh. Ibig sabihin hanggang dito yan. Ayan, boss. Subukan natin mag-detect ng tunnel. Void space lang. Dito bando. Dito lang bando. Marami siyang bato sa ilalim, sir, no? Well, maraming bato sa ilalim.
Oh.
Hmm? Meron siyang parang butas talaga na ano. Basta, dito banda, oh. Yan, oh. Parang meron siyang void. Kasi naputol na siya. Yung target natin, oh. Yung bato na makapal. Banda dito, oh. Yan, bato na naman flat. Ito. Ayun yung void, oh. Nasusundan niya kanina. Kanina.